Ano yan?
Kasama yan sa paghahalo para masarap.
Kasama ba yan?
Kasama yan exercise eh.
<laughs> Ayos ah.
Yan ang bago ngayon.
Ang niluluto niya guys, champurado.
Champurado pero gatas lang.
Ayan. Huwag na magatas.
Ah,
Kagatas ka pa eh.
Sino nakaranas nito? Ngayon lang to, bago lang.
Ayan yung ginawa niyang ano, dirty kitchen daw. Ayan, bagong gawa lang niyang kahapon lang.
Bati daw.
kulayan mo.
Kahapon lang niya ginawa, kahapon lang niya natapos. Di pa nga masyadong tapos kasi wala pang bubong.
Papinturahan mo. Pinturahan mo to.
Ayan.
Alin?
Pipinturahan, di na kailangan pintura yan. Ba't pipinturahan pa?
Tayo. May pintura pa.
Ikaw magpintura, Jelen? Hmm.
Tapos na yung ano.
Doon si Jamie.
Ayun. Oh, ang dami.
Bye-bye. Gawa ni Bibi.
Ay, kaya naman pala.
Pati pag-iihip kailangan. Huwag mong pakatutok.
Aray. <laughs> Ayos ah. Ano yan? Push up.
Kasama yan sa pag-iihip.
Push up.
Pag naggagatong ga ng kahoy, kailangan yan pag-iihip para malakas ang hangin.
Ay, di wow.